Ang lihim na sulat ni Aiza. Sa isang maliit na bayan, may isang dalagang nagngangalang Aiza na mahilig magsulat ng mga liham. Hindi ito basta-bastang liham, kundi mga sulat ng pag-ibig na hindi niya kailanman ipinapadala. Ang bawat pahina ay puno ng kanyang nararamdaman para kay Brian, ang kanyang matalik na kaibigan mula pagkabata. Si Brian ay matalino, masayahin, at palaging nandyan para kay Aiza, ngunit hindi niya alam na sa tuwing siya'y tumatawa o nakikipagkwentuhan kay Aiza, lihim siyang sinusulat nito sa kanyang journal. Alam ni Aiza na maaaring masira ang kanilang pagkakaibigan kung aaminin niya ang kanyang nararamdaman, kaya't ipinangako niya sa sarili na itatago na lang ito habang buhay. Hanggang isang araw, nawala ang kanyang journal. Hinanap niya ito sa lahat ng sulok ng kanilang bayan, ngunit hindi niya ito makita. Hindi niya alam na nahulog pala ito sa isang gilid sa park, at si Brian mismo ang nakapulot nito. Nang kinagabihan, dumalaw si Brian sa bahay ni Aiza, may hawak na journal. "Sa akin ba ito?" tanong ni Brian, nakangiti ngunit kita ang kaba sa kanyang mga mata. Hindi makasagot si Aiza, gusto niyang itanggi, gusto niyang sabihin na isang kwentong kathang isip lang ang lahat, pero nang bumukas ang journal at binasa ni Brian ang mga salitang isinulat niya, "Kung may tapang lang ako, aaminin kong mahal kita, Brian." Hindi na niya maitago ang totoo. Napangiti si Brian. "Sana sinabi mo agad," bulong niya, "matagal na din kasi akong may gusto sa'yo, Aiza." At sa unang pagkakataon, hindi lang lihim na sulat ang nagpatibok sa puso ni Aiza, dahil ngayong gabi, mismong si Brian na ang nagsabing mahal din niya ito. Hanggang dito na lang ang aking liham na sulat. Kung gusto mo magpadala ng kwento mo, pwede mo yan ipadala dito sa channel ko.